Tawag niyo sa Tagalog?
Talaba.
Ano sa guys, talaba. Pero sa amon, sisi, kay gamay.
<laughs> Ano saan tayo mapunta?
Sa ano, sa hunasan. Hunasan, di ba na nang?
So, wala kaming ulam ngayon. Pupunta kami ng dagat.
Basta
para manguha ng shells.
Lamang dagat.
Shells. Charis.
Dagat. Tubig.
Na. Ambal kay alas 4:50. So, ito na yung dagat. Malapit na lang. Malapit lang. Diyos ko, ano makukuha natin dito?
So, dalo na iya mo. Hoy. Ay. Ito na yan, guys, yung ang tawag sa amin, dalo-dalo daw yun. Ano ba?
Ah, amo na nabuka na mama namon.
Dalo na di. Wala na iban, si Umang eh. Sa dagko.
Hindi na.
Oh guys, lumipat pa kami ng pwesto dahil ano, kasi po wala masyadong shell dun sa kabila. So lumipat kami dito. Naubas, dili. Ano na, dire?
Ano kasi, walang ano, walang low tide, kaya malalim yung tubig.
Wala di sisi nga dagko mo. Tawag niyo sa Tagalog?
Talaba.
Ano sa guys, talaba. Pero sa amon, sisi.
Dito po sa amin, kinakain po namin ito. Oh. Ang tawag sa amin ay sihi.
Sorry.
Malalim po kasi ang tubig, kaya wala kami masyadong makuha na kung ano man ang pwedeng makain.
Hambal sila, hambal sila, be. Hambal na sila, be, nga balaan dalom, mahihas. Ito sa, ano ito sa ilang kami, magunit na daw. Ganito siya, guys. Tignan.
Pwede.
Proud, proud isa. Ako siya, oh.
Wow. Sobrang lalim po talaga ng tubig. Oo. Bo, gagata na.
Project na sa
Ayan, hapon na. Nandito pa rin kami. Tapos yung tubig, malalim pa rin. Ito to, kuhaon pa to.
Tani aton kuha. Sus, igo man ni. Igo man ni sa aton. Ay, hay. Laban bato.
Iyag.
So, ayan, gabi na.
Bye-bye, guys.
Uuwi na talaga kami kasi tingnan nyo naman, napakalalim pa ng tubig. Ayan. Hindi madami ang aming kuha. Oh. Okay lang yan. At least may ulam. So, yan lang. Bye-bye po.
Bye, guys. See you sa next video.